Isang araw lamang pagkatapos ng kanyang pagdalo sa pinakabagong Milan Fashion Week, si Heart Evangelista ay dumiretso sa trabaho upang makibahagi sa isang okasyon na nagdiriwang ng inspiradong pamumuhay sa bahay sa White Space Manila noong ikalabing apat ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat. Opisyal na inilunsad ng furniture boutique at lifestyle brand na Gentile Home ang trenta'y nuwebe anyos na aktres bilang mukha ng kumpanya nito. Tinukoy ng signature handwoven na disenyong solihiya nito. Ang Gentile Home, sa pamamagitan ng pakikipagtulungan nito sa Heart, ay umaasa na tuparin ang pangako nitong pagbibigay pugay sa loob ng Pilipinas sa pamamagitan ng mga pasadyang piraso ng muebles na ngayon ay ginawa ng may pagmamahal. Bilang isang pintor na may mata para sa maximalist na sining, personal na si Heart para sa kwentuhan na mga piraso ng kasangkapan. Upang gawin ito, inirerekomenda niya na huwag magmadali upang punan ang bawat sulok ng bahay ng mga kasangkapan. Sa palagay ko noong itinatayo ko ang aking tahanan, narinig ko ito ng marami. Huwag magmadali. Hindi ka dapat bumili ng bahay at, tulad ng, bilhin lahat ng sabay-sabay. She explained, "It's really like a story. Every piece should have a story. So, parang kapag nakatrabaho mo sila, Gentile Home, nakikipag-collaborate ka sa kanila. Hindi ka lang bibili ng mga likha niya. Ito ay collaborative. Kaya ang bawat piraso ay isang piraso ng pakikipag-usap. For me, that would be it. Don't rush. Hindi mo kailangang gumastos kaagad para magkaroon ka ng maganda, iconic, quality na piraso." Inihahambing ni Heart ang loob ng bahay sa buhay, paunti-unti ang pag-unlad sa paglipas ng panahon. It's the same thing with your love story, you know. Collect, collect, then select, she wittily said. So parang ganun lang. Nang tanungin ng pep dot p h, Philippine Entertainment Portal, si Heart kung ano ang mga considerations niya bago pumili ng furniture, nagbigay siya ng dalawang puntos. Ang presyo ay hindi isa sa kanila. Sa panganib na magmukhang eksklusibong luxe shopper, nilinaw ni Heart na hindi ito masyadong tungkol sa presyo.
Kundi higit pa sa kalidad ng piraso ng muebles na tinitingnan niya. Sa totoo lang, at the end of the day, it's really the quality. She elaborated. Kaya minsan maswerte ka na may mga taong hindi hihingi ng braso at paa, pero binibigyan ka nila ng craftsmanship. I would go for quality which is very gentle in the heart. So that is definitely something that matters to me. Mayroon nga siyang isang bagay na lagi niyang isinasaisip sa tuwing namimili siya ng mga kasangkapan. Anumang mayroon ka sa bahay ay mahalaga. So, mahal man o hindi, iyon ay isang bagay na isinasaalang-alang ko. Ang pangalawang salik na sinusuri niya ay mga sukat. Sinusuri kung ang isang piraso ay proporsyonal sa kapasidad o espasyo ng silid. Size is also something I consider, but not necessarily, she related. Kung ito ay masyadong engrande at ang aking bahay ay masyadong maliit, hindi ko ito makukuha. Gumagawa ako ng isang bagay na nagpapasaya sa akin. I mean, if you're somebody who likes to, you know, host dinners, go ahead. Get an eight-seater, diba? Like add just small chairs na lang or something. Sa pandaigdigang eksena, naniniwala ba si Heart na pantay-pantay na sa international standards ang mga muebles na gawa sa Filipino? Oh super! Masiglang sinabi ni Heart sa pep dot p h. Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa pagbabahagi ng kanyang pananaw, wala talaga ako sa posisyon na sabihin na alam ko. Ngunit mayroon akong ilang mga kaibigan na talagang tulad ng, kahit na hindi ako maniwala. Like sometimes, I have dinner in their houses and they have, you know. I've helped them look for furniture from the Philippines. So, yes, you know, that's why it's so cool that Gentile is out here, really you know, showing everybody that this is from the Philippines. Kasi it's already out there but nobody knows.